Mapagpalang araw mga kapaders! Welcome na naman kayo sa akin channel. Muling nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman. Panibagong pagsabak naman sa laot. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa akin channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe, paki-notification bell button para lang kayong updated sa vlog na upload sa YouTube. Lubos ako nagpapasalamat sa mga silent viewers, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at lagi nanonood ng mga video ko sa YouTube. At saka din po sa mga hindi skip ng ads, maraming salamat po. Ay mga kapaders, hindi uli makasama si Kadabers Ingo dahil masakit ang ulo mga kapaders. Kaya kami dalawa lang ni Kadabers Rico masisid, saka siyang water boy. Mahagap kami ng alis dito sa tabi at maghanap kami ng magandang bawar dyan sa kalautan. At sana palari kami ni Kadabers Rico sa pagsisid. Abang-abang sa aming pagdive, God bless, ingat po lagi dyan. Panibagong gabi at panibagong sisid tayo ngayon. Narong kanuping, nakasuot ang ulo sa butas. Mm-hmm, lagata ka dyan. Gayaon talaga ang ulo, lagi nakasuot sa butas. Ayos to sa unang pana. Salamat Lord sa magandang biyaya ngayong gabi na naman. Magandang klaseng isda ating napana kagad. Sigurado naman ang pambigas na ito. Hanap pa tayo ng isda, baka mayroon pang kasamahan. Naroon sa butas, yun, kanuping uli. Ay, dalawang isda. Ay, nakaharang pitong gila-gila. Lumayas ka dyan. Mm-hmm, ata, kung di ka nakailag, malulubol ka dyan. Pangalawang pana, kanuping uli mga kapaders. Ayos na naman itong panaradagdag naman doon sa unang pana ating kanuping. Na ito pa, kanuping. Mm-hmm, huli ka dyan. May tama ito mga kapaders. Siguro nakawala ito kay Kadabers Rico. Hanap tayo uling isda. Naroon, bibiya, ortibos, pang-ihubok sa aking inakay. Mm-hmm, huli ka dyan, lagatak. Aroy, nakabunot. Otro, huli ka na ngayon, di ka na makakatakas. Tuwa na naman bukas ang aking inakay, may pang-ihaw na naman. Paborito ng aking inakay na inihaw, masarap kaya ito lalo pag mataba. Hanap na naman tayo dito, malinaw ang dagat. Naroon, nakasuot, malaking kanuping, ating lapitan. Panain ko na ito mga kapaders, baka tumakas pa. Mm-hmm, giti ka dyan, sintido ang tama. Maraming kanuping or bukawin itong bahurang ito, pitong pagtiyagaan. Ayos nitong pambigas bukas na umaga pag naibinta. Salamat Lord. Maraming isda dito sa bahuran akong nakapana. Sana may makasamahan pa ito para mahuli ko pa. Hanap tayo uli, baka mayroon pang kasamahan yun. Na ito, bibiya uli. Tag-isa aking mag-ina. Mm-hmm, huli ka dyan, labas sa butas. Ayos na ito. Tag-isa na aking mag-ina ng bibiya na pang-ihaw bukas. Ako naman mahanap ng pang-ulam ko, sana makasumpong din ako para bukas lahat kami may ulam. Maganda rito sa bagong bahura, malinaw ang dagat. Naroon may nakasuot. Anong isdain kayo ito mga kapader sa ating lapitan?
Uy, ilak mga kapaders, ito masarap sa abawan. Ordanoy kung tawag sa amin. Kakas ko ang pana, pasiguro pagpana mga kapaders para tamaan. Mm-hmm, giti ka dyan. Huhu, ayos tong pang-ulam. Nakachamba tayo ng danoy or ilak kung tawag sa amin dito sa Quezon. Awan ko lang sa inyong lugar kung ang tawag nyo dito. Manggahanap tayo uli. Pakita na naman kayo sa akin. Nandito, bibiya uli mga kapaders. Mm-hmm, huli kayo dyan. Ayos na rin itong pagtiyagaan. Dito nga pala sa amin sa buong isla ng Jomalig, Quezon. Ito ang gustong gusto nilang pang-ulam dito sa isla namin. Dito sa amin, nabintahan na nito seventy ang kilo. Hanap pa tayo dito sa butas, wala nakasuot na isda. Uy, na ito, taligbago, yun umatas pa mga kapaders. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos to pandaradagdag na naman, pambigas. Siya nga pala, kasabihan ng matatanda, pag may tiyaga, may nilaga. Na ito pa, taligbago, nakasuot. Mm-hmm, huli ka dyan. Bali dalawa mga kapaders, ating napana. Hindi lang sila magkalayo na butas, magkaratig laang sila, kaya nakita ko parehas. Ito nga pala, ganito kalaki, pitong piraso, isang kilo. Oh, na ito pa, nukos, melt lang mga kapaders. Mm-hmm, huli ka dyan. Naros ka Davis Rico, nasa unahan ko. Namamana din ng isda. Ayos to, pang kalamares bukas. Maulam uli ako ng nukos, nakakamis na ang lutong kalamares na naman ang nukos. Sana magdagan pa ito para madalawahan mga kapaders, para may pandagdag panluto na naman. Sa mga nagko-comment dyan, dito daw sa amin sa isla, ang mura daw ng bilihan ng isda. Ayos lang po yun sa amin, kahit gano'n ang presyo, masaya na kami. Wala po tayong magagawa dahil silang bumibili ng isda. Makati sila naman ng three hundred, ayos na naman. Hanap pa tayo, pakita na naman kayo sa akin. Uy, na ito, nakasuot, malaking lapu-lapu. Grouper mga kapa, aroy, tumago na, sayang pa, wala na. Ganun talaga pag ayaw sa'yo, wag pilitin, masaktan lang, hanap tayo ng iba. Baka meron lang tayo masumpungan. Uy, na ito, taligbago. Ayos to. Mm-hmm, sala, dinuplasan mga kapader, sayang. Nahana kaya yun? Wala na pati. Hanap pa lang tayo ng iba. Uy, na ito. Ito pa siguro pagpana. Mm-hmm, huli ka dyan. Mapuro na pala ang pana ko mga kapaders. Di ko inasa kanina bago maglubog. Buti lang dala ko ang hasaan sa ilalim. Na ito pa, taligbago uli. Nakasuot sa butas. Mm-hmm, ay, dinuplasan. Otro natin mga kapaders. Paabot ka lang. Mm-hmm, huli ka dyan. Lagata ka dyan. Di ka makakatakas. Huli ka na sa akin. Kulang pa nga sa ng pana ko. Maprol pa talaga. Pag ganito kaprol ang dulo ng pana ko, maraming masayangan na isda. Para din yung relasyon, pag nasaktan ng isa, pag yan lumayo na kahit kailan, di na mapakita yan. Dapat ngayon pala pinapasiguro na. Hanap na naman tayo. Maliwanag pa talaga ang buwan mga kapaders. Matagal pa lumubog. Oh, na ito, lapu-lapu. Mm-hmm, giti ka dyan, lagata, kwartan linaw na ito bukas, pambigas na naman, pandaradagdag bukas. Salamat Lord, nakalapu-lapu tayo ulit na naman, napana, malaki na ito. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan. Na ito, nakasuot.
Mm-hmm, huli ka dyan, lapu-lapu uli, kauser or liglig kung tawag dito sa amin sa Quezon. Maraming tawag kayang isda sa bawat lugar. Iba't iba ang pangalan ng mga isda. Hanap pa tayo, baka meron pa, pakita kayo. Oh, hoy, na ito, pangalawang pana, nukos. Mm-hmm, pandagdag pang calamares bukas. Siya nga pala, meron pang masarap na luto sa nukos. Adobo sa sariling tinta, gagataan mga kapaders, masarap ito. Kaya lang ang problema, pa nagdumi, kulay itim din. Hanap na naman tayo, baka meron pa. Naroon, nakasilong sa sayap, bibiya uli, ortibos. Mm-hmm, huli ka dyan, pandagdag pambinta na. Marami na kayo pang ulam bukas, pero sobra na ito, kaya pambinta naman bukas mga kapaders para makalis tayo ng R R M one, pambigas. Itong bahurang ito, malapit ito sa Camarines Norte. Hanap ako, baka meron pa. Ah, na kayo, uy, naroon. Ano isdaing kayo ito? Uy, malaking manitis mga kapaders, isdang may balbas. Ito yung manitis na kulay dilaw. May tama na mga kapaders, kaya lang matagal lang tama. Medyo baho na ang tama niya mga kapaders. Bumalagbag ka lang. Sana magitik. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos na ito. Salamat Lord na marami na naman. Walang sawang pasalamat. Malaki ang manitis dito or timbungan sa bahura. Palibasa kalautan na kaya. Ito mga kapaders, sa estimate ko mga three hundred grams. Ganito kalaki. Hanap tayo li. Baka mayroon pa nakatagong isda dito sa bahura na ito nakatago sa kulapo. Taligbago. Ayan na. Mm-hmm. Huli ka na dyan. Nag-iisa lang ito mga kapaders. Nagtago pa sa kulapuan. Butit nakita ko. Iba talaga pag maliwanag ang flashlight, kahit malayo kita ang isda. Hanap tayo uli. Na ito pa, kanuping na naman. Nakatago na naman ang ulo. Mm-hmm. Huli ka na naman dyan. Lagata ka dyan. Masama ang tama ng kanuping. Parang nagitik. Yun, nagitik natin mga kapaders. Ayos, walang kapalag-palagan niya pagsapana. Hanap tayo uli. Baka mayroon pang kasamahan. Uy, na ito. Rodelio, malaki mga kapaders. Pangatlong pana. Mm-hmm, huli ka dyan. Yan mga kapaders, kanuping, taligbago sa Cardillo, isang presyo na yan, one thirty dito sa amin. Kaya ang gustong bumili, comment lang sa aking Facebook page, Father and Son Vlog. Kaya lang, saan ko ipapadala? Hanap pa tayo. Na ito pa, Rodelio ulit mga kapaders. Malaki na naman. Mm-hmm, gitik, sentido ang tama. Sa mga nas dyan bumili ng isda at gustong makaulam, isda ngayon, mataba ngayon lahat. Wala ngayong payat na isda dahil nakalipas na kanilang tagpiga. Ganitong isda, masarap sa bawan. Maghahanap pa tayo, sana mayroon pa. Na ito, bibiya uli mga kapaders. Malaki. Mm-hmm, huli ka dyan. Ito ang isdang pag iniihaw, hinahabol ng apoy, palibasa mataba, naglalangis-langis mga kapaders. Sa gustong makakain ito dito sa isla namin, seventy lang ang kilo. Hanap pa tayo, baka mayroon pang isdang mapana. Kunting tiyaga na laang, kunting oras. Na ito, nakahurandig, taligbago. Mm-hmm, pisngi ang tama. Yun, sige dugo na mga kapaders. Pero sa, di ka dyan makakabon sa pana ko, may sima yan. Oras nga pala ngayon, alas diyes trenta.
Na ito, kauser or liglig na naman. Mm-hmm, huli ka dyan. Yun, isang tapasan mga kapaders, medyo maliit lang yun, wag na muna yun. Malaki pa yun at mahuli pa rin natin yun. Ito na lang kauser ang ating panain, maganda ang presyo, lapu-lapu. Hanap tayo uli, naroon sa butas, malaking surahan. Ano kaya ito, abot kaya ng pana? Testingin ko lang mga kapaders. Mm-hmm, pisngan tama. Huwag sanang makabunot ito. Yun, yung dugo ng mga kapaders. Yun, labas. Dandahan lang ang hila, para di makabunot. Kabunot pa, sayang pa yung surahan, wala na pati. Uy, na ito, bukaw, malaki, yon, gangahin. Mm-hmm, giti ka dyan, sintido ang tama. Ito ang isda, kahit malayo ka, namumula agad. Ang pinakamasarap sa isdang ito, mata mga kapaders, masarap at malaki kaya ang mata. Yan ang gusto kong sipsipin. Madalang itong bukaw nito, walang makasamahan. Yoy, na ito pa, turutot, pang-ulam. Panahin ko ito mga kapaders. Mm-hmm, huli ka dyan. Maaga pa ang labas ng turutot ngayon, malayo pa nga ang Pasko, naglalabasan ka ng turutot. Ito rin ang isdang masarap sa bawan, kahit ginataan, kahit ano luto mga kapaders, masarap ito basta turutot. Hanap pa tayo, baka meron pa. Uy, na ito sa butas mga kapaders. Mm-hmm, huli ka dyan. Bibiyan na naman, pandagdag pambinta. Ayos na itong tiyaga-tiyagaan. Importante, meron tayong maibinta bukas na umaga. Kahit seventy ang kilo, masaya na kami. Ang mahalaga, may konting dilensya. Hanap tayo uli. Uy, na ito pa. Rodilyo mga kapaders, isang mungit. Dito ako sa Rodilyo, malaki-laki ito mga kapaders. Mm-hmm, muntik pang magitik. Ayan mga kapaders, maahon na muna kami at makain. May isang dive pa tayo. Naroon si Kadebis Rico, nauna nang bumuto sa akin. Masud na lang ako. Na ito na mga kapaders. Sa unang dive namin ni Kadebis Rico, dalawang buso lang kami. Kulang-kulang kalahating kahon. Ayos na ito mga kapaders. May isang dive pa kami at pagkakain. Madive tayo uli. Shout nga pala sa mag-asawa na si Kuya Al at saka si Ate Sheila. Pati na rin po sa family mo. Shout out po. Sa lahat ng gusto magpa-shout out po dyan, comment lang po kayo. At sa susunod na vlog ko, ma-shout out po tayo. Abang-abang lang sa pangalawang dive. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.